Hi guys! Merry Christmas to all and welcome to my YouTube channel. This is Mama Charisse and for today's video, today is Christmas Day. Today is December 25, 2023. Time check, it's already 4:20 ng hapon. Actually, wala naman tayong masyadong ganap sa araw na to, kundi syempre, hindi natin makakalimutan ang magsimba. Syempre, kailangan natin magpasalamat sa lahat ng blessings na dumarating sa amin. Ayan. Sisimba kami kasama ang aking buong pamilya. Ayan, nag-asikaso na kami guys. Ayan. Kayo ba guys, kamusta yung inyong Noche Buena kagabi? Ayan. Actually guys, share ko lang kami, talagang hindi na kami nag-abalang <laughs> magluto. Gawa ng yung ano namin, yung lutuan namin is ano lang, isa lang at electric pa at ang hirap magluto. Grabe, aabutin ka na ng Noche Buena, hindi pa naluto lahat ng ihahanda mo. Kaya nag-decide na lang kami na umorder na lang ng panghanda namin. Ayan, para mas madali ang buhay. Ayan. Yung <laughs> kinabit ko nga pala, ayan, ang balloon decor. Ayan, nagsitanggalan na siya guys. Ayan na lang yung natira. Ito siguro, gagamitin ko pa to para sa New Year celebration. Ayan. Ito. Yung iba, magagamit pa natin para sa New Year celebration decor. Ano ba? Bibili na lang ako ng balloon na ano, na 2024. Ayan. Ayun lang guys, update ko na lang kayo kung ano magiging ganap ng Mingo Fam ngayong Christmas Day. And again, Merry Christmas everyone. Hope na ano, safe kayo and ayan, spend your Christmas with your family. Ayan, sa ating Mika. <laughs> Ay, nako. Ayan guys, update ko kayo later guys. Yeah. Ayan ang ating mga alaga. Ito, dalawa na lang natira sa ating mga Shasha Pup. Ayan, oh. Ayan ang ating mga alagang aso.
At ayan ang ating 2 p.m. <laughs> Napakakalat. Ah, hi.
2 hours later.
Kinuha ito ano yun? Nandun lang naman last nakita ko.
Ibigay niyo na kasi wag niyo na itago.
Walang go. Si Wela.
May pagtataguan.
Iniwan ba yun yung gano'n tayo? Kumain na ako nila.
Hindi mo na nilagay doon.
Plus ako lalagay yun.
Nakita ko yun sa...
Hindi ko maalala.
Pero nung kinuha mo yung ano, yung...
Check mo nga. Wala nga man. Check mo yung check.
<laughs>
Sapatos ko.
Wala nga, di naman niya inabot sa akin yung phone niya.
Baka nakuha.
Baka na kay Papa. Tandaan.
Pupunta sa akin. Sa cellphone.
Wala yun eh.
Yung pagbalik natin, nakita ko rin yun dun.
Double check mo dun.
Na kay Papa nga.
Kanino?
Ayaw nga, di wala nito.
Uy, ibigay niyo na. Kakagaling lang sa simbahan. Nagtitrip pa kayo.
Wala nga sa akin.
Ay, ba't tumatawa kayo?
Akala ko na kay Papa talaga. Kay Papa eh.
Sa akin, pupunta sa akin. Hindi ko naman kinuha eh.
Ayan guys. So, kakatapos lang ng misa at nagkaroon pa ng aberya. Uy, di niya malas na mga si Ate Mika doon maghanap.
Wait, naiiyak ako. Mas mama naka-record.
Ayan guys, pinalikan ni Ate Mika yung dinouble check niya sa loob ng simbahan yung kanyang cellphone. Merry Christmas! May pa-fireworks dito sa tapat ng simbahan, guys. Merry Christmas to all!
Ano sa'yo?
Baka na kay Papa. Aray! Pinasa na ba?
Ayan, buti na lang may nakapulot ng cellphone natin, ni Ate Mika. Kung hindi,
Wala, kinuwento pa ni Mama.
iyak, iyak talaga.
Wala na akong data.
Nawala nga eh.
Anong plan natin? Sarado niyo yung pinto.
Anong plan natin?
Sarado, may nakabukas na pinto. Kanino ba yan? Alanganin na kung pupunta pa tayo kila Papa. Para tayo alas 9. Ano?
Okay na, bibigyan naman tayo pera.
Bukas na lang tayo.
Mami, wag ganun.
Hindi, makakasama si Mika bukas. Pasok siya.
Nagpapahinga na si Lolo.
Pwede bibigyan pa rin tayo pera.
Eh, saan tayo pupunta?
At may bukas na pinto. Kanino ba yan? Eh, binuksan mo kasi yan.
Baka sa'yo.
Ano na?
Wow!
Kaya na lang tayo?
Meron po.
Ako ne.
Wala kang data eh. Na-expired na. Loadan mo nga.
Yun lang.
Saan tayo, Charis?
Saan ba tayo? Saan ba tayo? Kayo na mag-decide.
Gutom na ako eh.
Basta yung mabubusog ka.
Tayo mababa ah.
Ano kami yun?
Ah, sorry.
Tayo sa mga year. Not 30 pa lang gumagawa ka na.
Anong wala na? Mas 30 na rin na.
Kaya ngayon, wala yung mga bilisan na, hindi na. Kain na kasi.
Normal lang ba yung ganyan yung kulay ng
Ano ba?
Parang mapingi. Sabihin, ano ibig sabihin?
And that's it for today's vlog. Salamat sa pagsama sa amin ngayong Christmas Day. And kung nagustuhan nyo ang video ito, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel, Mingo Fam TV. Merry Christmas!